So ito guys, dito na tayo sa may Delpan. Papunta tayo sa operation ngayon. Dito na yung kasama yung MMDA. Okay pre, kabila. Delpan. Delpan daw ta.
Eh, dyan tayo.
Ano?
Papasok tayo dyan.
Parola?
Umabot talaga ng paraan. Ayun na, sa una na siguro.
Pasok pala kami ng Parola guys. Eto na oh. Aba, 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 guys. Pre, baka. So ito po eh, na-tiyempohan po ito. Parola sir, Parola, Parola.
Parola, MICC.
Oh, MICC.
Parola MICC.
So ito guys, dito tayo ngayon sa Parola. So ito, naaktuhan to. Itong tricycle dito na nakaparada dito sa kalsada. Construction. So ito po. Titikitan na sir, no? Titikitan na po kasi yan. So ayan si Sir Gabriel, lalakad na at nag-start na tayo dito ng clearingoperation guys.
So ayan si Sir Gabriel. Kasama natin guys. Tatarayan, nandyan na. Saka, so ito, meron tayo na aktuhan dito, mga may tricycle dito, mga motor, nakaparada. So ito, patitikitan na ito ng mga MMDA. Ito, kakarga ito mga kariton na nakatambak dito. Ayan, nag-start na tayo dito sa clearingoperation dito sa Maynila. Nasa Parola tayo ngayon guys ha. Joint Force Operation kasama si Sir Gabriel Go at mga kawaning MMDA. Ayan. So kahit itong mga basura ay kakarga na rin po ng ating kawaning Dps Qrt. Dalawang truck po dala natin dito guys. So ilan yung mga nakapart na ano dyan, na motor? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang mga nakaparada doon. Kaya nga, may panghawak tayong panikit si mga operation, mga traffic enforcer ng MMDA para sila ay tikitan ng tuluyan. Dahil nga nasa kalsada na sila, tiyak talaga na matitikitan to. Kasama din natin dito MICT Security. Ayan, tulong-tulong. Oy! Oy!
Basura dito na sa kabila, pare. Pre, basura dito.
Ay, sorry pare. Ayan po. Tikitan na.
Excuse me ma'am, pag ganyan ba ticket, ano, totowing po ba yan? O pag dating ng driver, titikitan?
Pag dumating po yung driver, sir, ticket na lang po.
Ticket na lang po. Pero pag walang dumating na driver, towing po, no? Thank you ma'am. O ayan po, malinaw po kayo ma'am. Pag di dumating yung driver, matomat. Parola sir, may ma'am, parola.
0288! 0288!
O, tulad niyan, walang ano, mga may-ari. Hahatakin na yan para ilagay sa truck ng ating MMDA. Towing. Ha? So ito yung mga kanilang mga lupa at saka semento ay pinapasok po nila sa loob. Baka nga naman makuha pa, kaya inaagapan na po nila. So tuloy-tuloy lang po tayo dito sa Parola. Nasa ano tayo, no? Nasa Tondo side tayo ng Parola. Sir, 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 tatamaan kayo. So, may nakakuha din dito ng isang tricycle, no? HPG, meron din tayo dito kasama HPG. So ito na ano rin si sir, na checkpoint din yata. Ay, hinanapan si sir ng dokumento. Titignan kung may ORCR o kaya may ano, license. So, ma'am, please lang ma'am. So ito oh, mga naisampa na motor oh, dito sa Parola, MMDA, no? Ay, karga na oh.
HPG, kasama din natin dito guys. Okay. Wala daw helmet kanina. So ito, wala rin yung may-ari, kaya isasakay na rin, no, sir. Sir, sir, sir. Makasama kami. Ayan po. Sasakay na po yun sa ano, towing natin. So nandito pa lang tayo sa may bungad, eh marami na tayong na ano, na bungad sa trabaho nito ng araw na to. So nakita nyo naman yung sitwasyon kanina na yung mga motor nasa kalsada. Kaya ito ay nabigyan ng pagkakataon na ikarga sa truck ng MMDA. Ayan, no? Kaya sana yung mga kaibigan natin, pumarada kayo sa tamang paradahan sa loob ng bahay nyo, sa parkingan nyo, huwag sa kalsada, bawal sa kalsada guys. Ayan, no? Sir, morning sir. So ito, eh, makukuha din to sigurado. Tiyak yun. At madadampot yan. So puntahan lang natin dito yung mga kaninang wala pang ano. Naikarga na rin dito, tignan nyo, wala na rin, no? Malinis na, oh.
Nakarga na lahat, no, sir? Eto, sir, kakarga ba yan? Ah, alis na pala yan. So ito guys, tuloy-tuloy lang tayo dito sa Parola, Tondo, clearingoperation. May tumatakbo, may mga natataranta dahil nga sa pagdating ng ating clearingoperation dito ngayon, no? Yan. Makukuha yan, kung di papasok yan, no guys? Oh, baka matikita kayo ng MMDA, ha? Matitikita kayo ng MMDA yan. Baka maano dyan, oh. Oo. Yan si Director. Tulad yan, ayan na kasi sinasabi ko, oh. Nakuha na. Ito, ano, parang tinda-tindahan nila. Yan, nadampot na. Sir, wala, sir. Ha? Oh. So, ayan na nga, nakuha na nga, nadampot na, oh. Itong tinda-tindahan nila dyan. Kasama ko dito si Cowell, kasama ko si Cowell, Mike, Arendela. Ayan din. Dapat yan, gibahin para magpera-peraso. Ayan, gigibahin na. Ah, si Sir Garson, tama natin. Nakuha na yan, yung motor, oh. Oh. Ayan na. May mga tumatakbo na kasi nga baka yung mga motor nila madampot na rin. Kaya yun, ang inaano nila dito. Tulad niya, naabutan na sila ng Damit kayo, sir, damit kayo. Damit, damit.
Sinaglit lang yun, oh. Nagkapira-piraso na to, oh. So meron din tayong kasamang flashing, no? Pag sakaling pagtapos po natin ng operate ng operation, tulad yan, ayan, ayan, yan, yan, yan ang sinasabi ko. Na meron ng flashing pagkatapos ng clearing, sabay flashing na po nila para yung mga etchas-etchas dyan, matanggal yung amoy, yung mga ihi, na dyan na umiihi sa gilid-gilid, para mawala na yung amoy. Sir, morning sir. Morning po. Ayan, no, dami na ikarga, oh. Ayan, no.